Good morning sa inyo guys, magtatayo pala tayo ng basketball court sa loob ng barko for today's video. Alam nyo naman, ball is life talaga yung mga marino, layup na may kasamang yakap, let's go! So ayun na nga guys, nakita nyo naman sa nakaraang vlog, meron na tayong outdoor basketball court na may kasama pang dayo. Sheesh! Kaya ngayon, naisipan namin maglagay ng indoor este in-ship, oh yeah! Aba, busy-busy na si Chef George guys, siya kasi yung in charge para gumawa ng high-tech na basketball ring with advanced technology, oh yeah! Malalaman nyo mamaya kung bakit. At habang busy pa si Chef George, maghahanap muna tayo ng lupain dito sa barko kung saan pwedeng itayo yung basketball court. Eh, napakaangas par. Ito na siguro yung pinakamalupit na basketballan. Bakal pa yung sahig. Alright! Ayun, nakahanap na ako ng magandang lugar kung saan pwedeng ilagay. Assembly na natin. Let's G!
Ayan na yung court natin. Iakit na natin.
Baka wala bang rose na pula?
Akit natin guys, oh.
Eh, ikaw naman ang magbibigay nun eh. Sabihin mo kay
Yee! Ayan na, Gi. Ah, na yung court natin guys.
Up! Up! Up!
Op, op, hindi pala kasya guys, kaya tinanggal muna namin yung ring.
Ayan na guys.
Eto pala si Janra guys, isang oiler ng barko slash driver ng forklift. Siya naman yung in charge dyan para iakyat sa deck five. Dito pala ilalagay yung bagong court natin. Kung maalala nyo guys, katabi lang siya nung nag-viral kong video, yung naputol na tubo. Siyempre, sinukatan kagad yan ng kalbo. Dapat standard size ten feet above the sea. Oh yeah! Pagkatapos makuha yung height, grabe, pininturahan kagad ni Godfather, larong-laro na.
Father na yung tumatapos dyan guys.
Araneta Coliseum, siya yung tumira niyan.
Pagkatapos mapinturahan at malagyan ng branding, next, pwede nang weldingin. Kaya pala high-tech tong basketball court natin guys, para yung folding bed dito pe. Sheesh! Basta mawalan lang ng kargada dito sa car deck, pwedeng pwede na yan gamitin. At take note guys, open din pala tong court namin para sa mga dayo. Basta mabango, lagi kayong panalo. Alright! So ano pang hinihintay? Gutom lang yang kalbo. Let's eat! Saka na tayo maglalaro dun guys, magpapakondisyon muna tayo sa food trip. Meron tayong semi-spicy tinolang manok, isda na nilagyan ng secret sauce and kamatis on top. Parang biko yung nasa itaas tapos may carrots and potatoes. Hindi ko pa rin alam yung pangalan nito guys, comment down below. At pagdating naman natin dito sa mga pang-healthy living, wow! Mukhang masasarap yung mga hinandang gulay ni Mayor, first class! Imekos-mekos mo na yan sa tiyan, insan! Solid na naman yung mga pagkain, lemon! Grabe yung gutom ko dun guys, pero tinatry ko pa rin mag-diet para sa healthy nating katawan, wala bang pakwan?